Up.
That I'm crazy for you. Touch me once and you know it's true.
Come on, sing it, everybody.
I never wanted anyone like this.
Ano sabi? Para pwede mo akong yakapin bago ka matulog.
It's so brand new. Oo naman.
Rin pala ang hanap-hanap marapat na kahit magpanggap di matatago na.
Up.
Oh.
Up, rock.
Ano, isa pa daw?
May isa pa?
Alala ka
Ayo, ano naman yan?
sa
Ang haba, ang haba.
laging kasama ka,
Ay,
Ay, alam ko na yan!
ikaw ang alaala sa aking pag-isa.
Ano ni Dora? Wala nang
Alam ko yan.
Ibigin pang iba.
Alam ko
Para sa'yo, ako'y iibig pang muli dahil sa'yo.
Eh, ano kaya?
Oh, ingat. Sa iyong ngiti. Ayun na.
Ako'y nahuhumaling
Teka, parang nahirapan i-spell.
At sa tuwing ikaw ay lalapit, ang mundo ko'y
sa tuwing ika'y
For you, I will.
tumitigil. Ang
Para sa'yo din.
Para sa'yo din, I will.
Oh, baka kay Kuya Will.
Oh, baka kay Kuya Will yan, ha?
Pengin ng jacket yan!
Will, ano?
Okay na kayong dalawa. Bati na ba kayo?
Bidang-bida si Kuya Will.
Ay.
Hindi ka na nagtatampo. Happy weeksary sa inyo.
Sige na raw.
Eh?
Happy weeksary sa inyo. Happy weeksary.
Ah, victory!
Ang bait nito si Lola.
Happy weeksary, Yaya, Alden.
Ano, gano'n na lang yun?
Alam nyo, natutuwa ako sa inyo.
Thank you daw.
Thank you raw.
Pag naririnig ko ang mga love song, parang mas nagkakaroon ng kilig at kulay, ano?
Oh, ayan.
Oo naman, ikaw lang naman kasi talagang ano.
Kailangan ma-in love ka.
Pero alam mo, dapat talaga, hindi ko na ibibigay sa inyo yung surprise ko. May
Ano?
Ay!
surprise dapat ako sa inyo.
May surprise ka?
Bigyan mo naman surprise naman.
Eh kasi, nagtatampuhan. So inisip ko, ano ba, ibibigay ko ba o hindi?
Pinak up mo.
Pack up sana. Eh, okay na sila. So, itutuloy ko pa rin ang aking surprise.
Yan.
Ah.
Bati na ba kayo talaga?
Bakit mo bibigyan ng surprise?
Dahil tumupad kayo sa usapan natin.
May isa pa raw message si Alden. Ano yan?
Last na.
Last na raw, last na.
Last na raw.
Sige, ano yan?
Last na, last na.
Bakit nga ba ang puso
Ay, alam ko yan.
Alam ko nga. Ready?
Si Tinora. Dala-dala si Tinora.
Email o kaya mo, ang pag-ibig ko'y magbabago.
Uy!
Itaga mo
Sa mukha.
Wag sa mukha, sa ano.
Dumaan man ang maraming Pasko.
Bating-bati na, Lola.
Alden, Yaya,
Balik tayo sa surprise.
dahil tumupad kayo sa usapan natin nung Sabado, ha? At ang pinakaasam-asam yung date, di ba?
Oo, inuna ka pa. Inuna pa yung pagbigay ng gamot sa'yo.
Nasira nga dahil
Eh, magaling ka na. Wala nang gamot-gamot.
eto nga, matagal na nag-isip ako ano pang pwedeng i-surprise sa inyo.
Ano ba talaga?
Ano ba yun? Ano ba yung surprise? Huwag mo kaming bibitinin, ha?
Hindi.
O sige, subukan mong bitinin ha.
Ihanda ko muna para mas maganda yung regalo ko last week.
Mas maganda pa kaysa sa regalo mo last week?
Oo.
Sandali, maiba kami.
Oh.
Maiba kami. Maiba lang ha, maiba lang.
Ay, iba lang. Sige.
Dito ka naman.
Oh, sige. Ay, ganun ba yung pag-iba natin?
Alright.
<laughs> Ano ba? Ganun pala.
Ulit, ulit, ulit.
Ay, iba na naman.
O, ayan, naiba na.
Ay, iba na.
At least na iba.
Okay.
O, tuloy, tuloy.
Naiba na.
Ano yung surprise?
Ano ba yung email na kausap mo? Ano ba yung email, email na yan? Kahapon pa yan.
Yung email, Tinidora, kahapon, eto, kukuwento ko na.
Oo nga.
Ha? Para ganun lang pala?
Wala pa, hindi pa nakikwento.
Ano pa ba?
Pero bago ko ikwento, ihanda ko muna yung regalo kasi week sa nga.
Okay.
Ihanda ko muna yung regalo para kay Yaya at kay Alden.
Ano nga yung regalo? O, wag mong padadaan yung busina, ha?
<laughs> Susungal-galing ka namin ng turon.
Ang daming turon dito. Philip Lazaro. I am Mamalu, I am Mamalu.
What you gonna do with that dessert? Do what, do da, do da, do da, do what, do da, do da, do da,
Oy! Yo!
Yo!
do what, do da, do da, do da, do da, do da,
Come on! Yo!
Ha, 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 ha! Wala.
Eto na, eto na.
Magaling na talaga si Lola.
Oo, cramping na eh.
Eto na, eto na.
Nakapag-cramping na eh.
Thank you, Marvin.
Eto na.
Regalo.
Magsugod bahay muna kayo.
Ano ba naman yan?
Sinasabi ko sa'yo eh.
Ihanda ko pa yung regalo ko ng pang-week sa rin. Yung gift ko, ha? Magsugod bahay muna.
Regalo muna, hindi pa yun ang surprise.
Ano ba naman?
Ihanda ko pa yung regalo.
Basta liligaya lahat, liligaya lahat, ha?
Kaya magsugod bahay muna. Ah, promise!
Eto.
Magantay kayo.
Si ate.
Lahat maligaya sa sorpresa ko.
Si ate, bitin ng bitin, babanatan ko na to eh.
Ano ba? Bakit ba? Huwag mong banatan yung tao.
Sugod muna.
Eh, binibitin na naman tayo.
Hintayin daw ni Alden, ha?
Hintay-hintay mo na. Ayusin ko yung regalo ko.
What you gonna do? What you gonna do with the detect?
Hoy!
Ano? Ano?
Pa!
What you gonna do with that dessert?
Yo!
What
Unchubari, chuba, chuba, chicha! Ay!
Ano
Haba ng bias ni ate.
Ano chupa-chicha? Ano chupa-chicha ba yun?
Chubanis, chuba chicha, na panis daw.
Rogelio, Rogelio, Rogelio. Wala mga Rogelio.
Wala.
Naghahanda. Rogelio, Rogelio, Rogelio.
Nasa lilim, aba talaga. Si kayo pa'y lumililim, ha?
Sila pa'y naka-shades.
Oo.
Amoy tong it's na naman kayo.
Amoy baraha. Amoy baraha.
Bawal yun!
Amoy
Ang pangit. Amoy baraha na hawakan ni Willie Jones.
Ano ba ang amoy tongits?
Amoy baraha.
Amoy lumang baraha.
Oo.
Yung makapal na?
Oo.
Oo. Hello?
Hello?
Ito ba si Nenita Villanueva? Ng Capistrano Street. Nenita Villanueva, Capistrano Street. Yan, sugurin na natin. Malaman na natin kung ano yung sorpresa ni Lola.
Nenita Villanueva, Capistrano Street.
Yo.
Halika, let's go. Let's speak. Aray ko.
Rogelio, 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 habang nagsusugod bahay, tulungan niyo akong ayusin ang pang-surprise natin.
Wow.
Yung pang regalo.
Okay.
Tanggalin muna natin tong mga ano.
Mukhang malaki rin.
Yaya, Yaya, kainin muna yung lumpia.
Si Aling Nenita, saan?
Saan si Aling Nenita? Doon.
Doon. Capistrano.
Si Aling Erlene ng ano, ha, Tala ng Nueva Ecija, birthday. Ay, na Lucena, ha?
Yung barangay Hagonoy, yung Capistrano Street, diyan nakatira si Ate Betsy.
Ay, dito pa?
Oo, kapatid ni Helen, si Betsy Paco.
Ayan!
Si Betsy, oo naman.
Ah!
Kilala niya yun.
Uy!
Ate Betsy yun eh.
Samuel T. Samuel T. Happy birthday.
Ay, nanonood din ng buong bangbang, Bulacan, Bulacan.
Ay!
Oo.
Ay, nanonood din yung ano.
Si Bernard Beneses, andun silang lahat.
Ay, nako, andun yan.
Buong Malabon din, sina Mami Tess Cortez nanonood.
At ang buong mundo nanonood sa lahat ngayon
Ay, naku naman, ano ba yan?
Si Julia Clarete nanonood.
nagpapabebe way.
Happy birthday.
Ay, naku, birthday ba ni Julia?
Oo. Ah!
Ano ba yan? Umaabuso na, nagbe-birthday pa, ha?
Tsaka si Arjo. Oh, happy birthday.
Ay, pabayaan mo lang si Arjo.
Oo. Si Arjo.
Si, yung ano,
Arjo Eliana?
Si Riri, yung writer natin.
O yung mga
100 ano, 100 years na ngayon ng Cebu Eastern College.
Ayan, mga taga Cebu Eastern College.
Taga Cebu Eastern College,
100 years anniversary, happy.
Dabarkads sa ating nasa barko, no, nanonood.
At ako, si Nanay Christy, nagmamambo number 5 na rin. Ano ba yan?
Nay Christy, ingat sa hagdan, ha?
<laughs> Saka si Richard. Oo.
Hindi ba yan? Sino yan? Selfie lang.
Ah, selfie lang, okay. Taga motor trade ka, ha? Tatandaan kita.
Parang pana.
Ayun pala, hinahanap ko, si Kelly Hernandez, San Diego.
Oo.
Thank you, ah.
Forget.
Thank you, mga taga San Diego, California. Nandito, naki-AlDub din, oh. Oh, salamat. Oh.
Thank you rin sa ano,
Ups, sandali lang.
Dala ninyong pasalubong.
Sunduin ko na lang.
Dapat ganun. Ayan, ayan. Ayan, ayan sila.
Nananawagan kami sa kung sino man ang magpapa-hashtag sa Saturday.
Ah.
Simplihan lang para hindi tayo
Oh, ano lang, kunyari, AlDub, Pabebe Day.
para hindi tayo masabotahe.
Ganun lang.
Ganun lang.
Ayan, hintayin namin dito kasi hindi na po aabot ang buhay namin dun.
Ano, hanggang saan lang kayo?
Ayun po, sinundo na ni ano, ni Tidora.
Taguig yan eh.
Opo, walang tao kasi.
Sandali lang, nasa immigration pa ako, sasakay pa ng eroplano eh.
Ano ba naman yan, may immigration?
Halika po, lakad po. Ay, eto na.
Ay, nako, abangan nyo sa Sabado. Ay, nako.
Abangan nyo sa Sabado si Aling Nenita. Joke, andito na kami.
Tagal naman yan!
Nenita Villanueva.
Diyan na si Nenita.
Ayan na po, dala-dala na ni Paulo.
Oo.
Eto, nahuli ko na.
Nakuha na.
Sino?
Nahuli mo?
Nahuli.
Patayin ko na to.
Opo, bossing.
Patayin ko na to.
Opo, yung katabi mo.
Hindi ako, yung phone.
Hindi, yung telepono.
Ano po dyan?
Ay, okay.
Aling Nenita.
Pakibaba na po, asan telepono nyo?
Ay, nak, telephone! Cellphone!
Okay na po, okay na po.
Okay na po, Mami.
Okay na, okay na. Kaya pala wala na akong kausap.
Nauna pa lang pumatay.
Pasensya na po.
Wala pong problema, Aling Nenita.
Opo, opo.
Oh.
Bossing, maraming maraming salamat po.
Oh, ba't ka?
Kagabi po, hindi po ako natutulog. Talagang nag-grocery po ako na
Ay, magkulab po
Bukas pa?
sana po
kayo.
Bukas pa yung grocery?
bigyan po ako ng biyaya.
Gabi-gabi na po, nag-grocery pa kayo.
Rosary. Rosary.
Opo, rosary.
Rosary daw, rosary.
Rosario, Rosary. Dasal niya kay Mama Mary.
Ah.
Aba, dininig naman yung dasal niyo.
Opo.
Kayo na na.
Opo, tsaka kinausap ko po yung nanay ko.
Oh.
Matagal na po siyang patay. Sabi ko, "Nanay, ibulong mo naman sa Diyos na bigyan ako ng biyaya."
Sumagot. Sumagot.
Sumagot.
Sumagot.
Sumagot nanay niyo.
Sumagot nanay mo.
Ano pong sabi ng nanay ninyo?
Hindi po siya kumikibo, nakangiti lang po kasi kaharap ko yung cellphone, siya po ang nasa wallpaper.
Sabihin niyo po sa nanay niyo, may papakuha ako sa kanya.
Wag naman.
Nakangiti lang.
Hindi nag-text, hindi nag-text.
Nag-text ba?
Ah, nag-text po, sabi niya sa akin, "Anak, may awa ang Diyos, makakaraos ka din."
Text lang, isang beses lang, oo.
Ah, may load pa si Mami doon.
Yun.
Po. Hindi po, nung buhay po si nanay, palagi niya po sinasabi sa akin yon. Ano man po daw hirap namin, magtiis po ako, makakaraos din po.
Ay.
Yun.
Yun.
Pala.
Tama, tama, tama.
Yun naman pala.
Ayun.
Yun. Yun. Motor naman yan.
Ano ba?
Hindi ba nag-text ang anak ang nanay niyo? Anak, where na you, here na me.
Sabi niya, "Anak, wag ka munang sumunod, marami ka pang misyon sa buhay."
Talaga?
Opo.
Ang galing, ano? Ba't di niyo na lang kaya, anay, balik ka na lang, nay, ganon.
Balik po. Balik na po, you.
Ayoko na po siyang pabalikin kasi nakita ko po yung hirap niya nung mamatay siya sa sakit sa puso.
Gano'ng kasakit?
Bilib din ako sa nanay niya, laging may load, ah.
Napakasakit po. Ngayon nga po ako parang natatakot din kasi ayoko pong mamana yung sakit na yun. Actually, Kuya Willie, Bossing, namumroblema talaga.
Wow. Ay, Kuya Willie.
Bigyan ng jacket yan!
Giling-giling, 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 kantawat na kabiling, giling-giling,
Giling, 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 giling,
Ay!
giling-giling, giling-giling,
giling, bigyan ng jacket yan!
Bigyan ng jacket, ah!
Bigyan ng jacket yan!
Asan ang jacket?
Bakit yan?
Asan?
Jacket!
Sa linggo pa yon. Sabihin mo sa kanya, sa linggo pa yon. Ano ba?
Linggo, ikaw na nga
Pagkatapos ng Pinas,
Yun!
ang hinahanap na puso.
Wala. Wala ka ba bago? Luma na yan eh.
takluban ng jacket yan!
Bigyan ng jacket yan! Bigyan ng jacket yan!
After pinasaya pa yun.
Hiya!
Takluban daw, sakluban.
Ang kilo ba ng jacket yan? After, ano pa yun? Sunday pinasaya.
Oo, sa linggo po.
Ay, palagi. Tuwan-tuwa nga po ako sa inyo ni Eugene. Totoo po ba kayo na yon?
Oh, yun lang.
Sunday pinasaya, Eugene.
Sabado naman yun! Sabado naman yun!
Ano ba ano?
Black, tsaka
Iba-iba.
Celebrity Black, kami ni Eugene, tinatanong niyo kung kami na?
Oo.
Hello?
Wow!
Wow!
Mas maganda ka kaya kay Eugene.
Oo naman. Ganito na nga ako, kukuha pa ako ng ganito rin.
<laughs> Isa tayo.
Grabe ka. Lagot ka.
Lagot ka kay Ogie.
Lagot ka kay Ogie.
Nanonood yun, ha, si Jim.
Patay ka kay Okay, okay, oh.
Hello, Ogie.
Hindi nanonood yun. Hindi nanonood ng TV yun.
Nanonood.
Oo, anyong-anyong nga yun, hindi alam nangyayari.
Walang TV.
Eto na po.
Eto na, dahil sa dami ng sinabi nyo, babawasan namin ang mga premyo nyo, ha?
Hindi, wag natin bawasan. Ibigay na natin yung mga papremyo na para sa kanya.
Pasalubong namin una-una galing sa
Coca-Cola! Ang dahil kasama po yan, 10,000 pieces. At para sa lahat ng Dabarkads, always find time to take a break kasama ang inyong pamilya. At para buhay at full of happiness ang break time, dapat lagi may Coke Kasalo. Coke Kasalo, mabuhay ang break!
At meron pa po kay regalo. Sabi nyo, nag-grocery kayo kagabi. Eto po, mas masarap mag-grocery sa
Pure Gold! Sari-sari groceries po yan, dalawang sako bigas at 5,000 pieces sa Pure Gold.
Always Panalo!
Pure Gold X Data Gig, meron dyan.
Ay, nako, ayan, oh.
At eto pa po, meron ka pang O Plus 8.33 Android phone. At mga Dabarkads, ang O Plus, meron na ring O Plus Ultra.
Ayan, oh, araw-araw yan, oh.
O, ilang araw nang hindi sinacharge yung cellphone, yung O Plus Ultra. Pero hindi nalolobat.
Ganon? Ay, ito ang kailangan ko.
Grabe naman. O, ganon. Yan ang O Plus Ultra dahil long-lasting power today till next day. Now with 24 gig bigger memory.
Ang laki, ha?
Laki niyan, ha? At ito pa, Mami, papagandahin po namin ang inyong tahanan sa tulong ng David Sun and Rain yan ang bossing sa Elastomeric Paint.
Woo! Ito po. <laughs> Matibay sa lahat kahit sa ilalim ng init o araw. Malakas man ang ulan, maraming kulay kayo pwedeng pagpili-pilian.
Basta pintura, hanapin ang tatak, David!
David!
Woo! At mula naman po sa Motor Trade, meron kang 5,000 pieces at bagong Yamaha Mio i125, the motorcycle that will rev your heart.
Ayan, mga Dabarkads, 500, 5,000 lang po ang down payment. Pwede na kayo magkaroon ng sariling motor agad-agad.
O, meron pang bagsak presyong helmet, tires at iba't iba pang mga parts and accessories exclusive to Motor Trade customers. Kaya imbes na mag-commute, mag-invest na sa motor sa Motor Trade.
Motor Trade! Woo! At ito naman po <laughs> ang mga praktikal na appliances, maging sa bahay man o sa negosyo, ay ito na po ang Hanabishi Appliances.
Correct. Hanabishi Appliance.
Woo! 24-inch LED TV,
Oh, oh.
May chest freezer.
Ops!
Single top washing machine.
Ah, excuse me. Ah, lahat ng ito, hatid sa inyo ng Hanabishi Appliances, ang kapartner ng practical na nanay at Pack Out!
Ay, ayan.
Ayan.
Ayan na, okay na, okay na. Okay na.
At para iwas sa lising sa sipon at iwas hawa sa pamilya po, lalo ngayong tagulan, ito ang iwas sipon pack galing sa Neozep.
Ay, naku, may kasama po yung 5,000 pieces.
Ang Neozep po ay 2 times faster magpagaling.